Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Dennise Michelle "Denden" Garcia Lazaro Revilla, ipinanganak noong ika-21 ng Enero taong 1992, ay isang Pilipina na propesyonal na manlalaro ng volleyball. Si Lazaro ay miyembro ng pambansang koponan ng volleyball ng kababaihan ng Pilipinas. Siya ay kilala bilang libero at Ateneo Lady Eagles, Iron Eagle. Personal na buhay. Ipinanganak siya noong ika-21 ng Enero taong 1992 sa Metro Manila. Nag-aral siya ng mataas na paaralan sa Colegio San Agustin Makati at natapos ang kanyang BS Biology degree sa Ateneo de Manila University noong 2015. Pagkatapos ng graduation, pumasok si Lazaro sa medikal na paaralan sa Ateneo School of Medicine and Public Health. Gayunpaman, sa pagtatapos ng 2016, iniulat na si Lazaro ay nag-file ng leave of absence sa kanyang pag-aaral upang ipagpatuloy ang kanyang karera sa volleyball. Ikinasal si Lazaro ng basketball player na si L.A. Revilla noong ika-27 ng Enero taong 2020. Karera. Si Lazaro ang libero para sa pambansang koponan ng Youth U16 Girl na nagreranggo sa ikapito sa 2008 Asian Youth Girls U16 Championships. Siya ay miyembro ng 2009 na palarong pambansa NCR Girls Secondary Division Team. Sa kanyang mga taon ng kolehiyo, naglaro siya para sa Ateneo Lady Eagles Volleyball Team mula 2011 hanggang 2015 at naging bahagi ng Ateneo teams na nanalo sa UAAP Volleyball Championships noong 2014 at 2015. Naglaro siya ng beach volleyball kasama ang Beach Volleyball Republic noong 2015. Naglaro si Lazaro kasama ang PLDT Home Ultera Ultra Fast Hitter sa 2015 Shakey's V-League Season 12 Season Open Conference at para sa Bali Pure Purest Water Defenders para sa 2016 Shakey's V-League Season 13 Open Conference. Naglaro siya sa 2015 Southeast Asian Games sa Kallang, Singapore.
Para sa 2017 PSL All-Filipino Conference, pumirma siya sa club na COCOLIFE Asset Manager sa Philippine Superliga. Noong Enero taong 2019, lumipat si Lazaro sa Petron Blaze Spikers. Noong Mayo taong 2020, bumalik siya sa PVL para pumirma sa Choco Mucho Flying Titans. Mga club: Philippines PLDT Home Ultra Fast Hitters, 2015. Philippines Bali Pure Purest Water Defenders, 2016. Philippines United VC, COCOLIFE Asset Managers, 2017 hanggang 2018. Philippines Petron Blaze Spikers, 2019. Philippines Choco Mucho Flying Titans, 2020 hanggang 2024. Philippines Creamline Cool Smashers, 2024 na kasalukuyan. Mga parangal mga individual. 2011 Shakey's V-League Southeast Asian Club Invitational, Best Digger. 2011 Shakey's V-League Season 8 Open Conference, Best Digger. 2011 Shakey's V-League Season 8 First Conference, Best Receiver. 2012 Shakey's V-League 9th Season First Conference, Best Receiver. 2013-14 UAAP Season 76, Best Digger. 2013-14 UAAP Season 76, Best Receiver. 2014-15 UAAP Season 77, Best Receiver. 2016 Shakey's V-League Season 13 Reinforced Conference, Best Libero. Kolehiyo. 2012 UAAP Season 74 Volleyball Tournaments Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. 2013 UAAP Season 75 Volleyball Tournaments Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. 2014 na UAAP Season 76 Volleyball Tournaments Mga Kampiyon, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. 2014 na ASEAN University Games Bronze Medal, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. 2015 UAAP Season 77 Volleyball Tournaments Mga Kampiyon, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. Club. 2015 Shakey's V-League 12th Season Open Conference Kampiyon, kasama ang PLDT Home Ultra Fast Hitters. 2016 Shakey's V-League 13th Season Open Conference Bronze Medal, kasama ang Bali Pure Purest Water Defenders. 2019 na Philippine Superliga Grand Prix Conference Mga Kampiyon, kasama ang Petron Blaze Spikers. 2023 VIF International Women's Volleyball Cup Tansong Medalya, kasama si Choco Mucho Flying Titans. 2023 Premier Volleyball League Ikalawang All-Filipino Conference -1 Stone Runner-Up, kasama si Choco Mucho Flying Titans. 2024 na Premier Volleyball League All-Filipino Conference Champions, na may Creamline Cool Smashers.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.